Ang madugong kasaysayan ng forty-ninth I B P A. Matapos ang apat na taong pananalasa ng forty-ninth I B P A sa eryang saklaw ng first I D P A sa Mindanao, muli itong ibinalik sa rehiyon ngayong Hunyo dos mil bente. Kasalukuyan itong nakapakat sa probinsya ng Albay. Mula nang maipakat sa naturang probinsya, wala nang humpay ang pangahalihaw ng naturang batalyon sa mga komunidad. Simula Hulyo diyes, ilinunsad ng forty-ninth I B ang Search and Destroy Operation na nakapokus sa tatlong bayan ng ikatlong distrito ng Albay. Pagpasok ng buwan ng Agosto ay unti-unti nang pumaplastada ang mga C M O forces para sa R C S P E-Clean habang nagpapatuloy pa ang masinsing Security Patrol Operation para sa proteksyon ng mga C M O forces. Ngunit bago pa man ito, nag-uumapaw na ang utang na dugo ng berdugong batalyon sa masang Bicolano. Noong dos mil nuwebe, nasa ilalim ang forty-ninth I B P A ng nine oh first Brigade na nakapakat sa probinsya ng Albay at Sorsogon. Ang naturang mga probinsya ang tinuring ng A F P na priority number one at two sa rehiyon sa panahong iyon. Pinangunahan ng forty-ninth I B P A ang pagsasagawa ng mga krimen laban sa mamamayang Albayano at Sorsoganon sa panahon ng Oplan Bantay Laya. Sa panahon ng Balikatan two thousand nine, ipinuwesto ang ilang unit ng naturang batalyon sa Barangay San Francisco, Legazpi City bilang persang pansiguridad. Mahigit singkwentang barangay sa Albay ang sinaklaw ng mga Special Operations Team ng buong brigada sa panahong ito. Tampok na krimen ang pandurukot sa mga sibilyang sina Barangay Kagawad Jerry Doctor at Jose Lotistica ng Barangay Maalo, Juban, Sorsogon noong Nobyembre kwatro, dos mil nuwebe. Pagpasok ng taong dos mil diyes, ganap nang nabuo ang ninth I B P A sa pagkumpleto nito sa nine oh third Brigade. Ilinipat sa ilalim ng naturang brigada ang forty-ninth I B P A. Sinaklaw ng forty-ninth I B P A ang probinsya ng Sorsogon sa panahong ito. Tampok na krimen ang karumal-dumal na pagpatay sa dalawang magkokopra sa bayan ng Bulan, Sorsogon. Pinuntahan ng militar ang dalawa habang nagtatrabaho sa kanilang koprasan at doon tinorture at pinugutan ng ulo. Samantala, noong Agosto dos mil diyes, pumutok ang kaso ng panggagahasa sa dalawang menor de edad na kababaihan sa dalawang magkahiwalay na insidente sa loob mismo ng kampo ng forty-ninth I B P A sa Barangay Rangas, Juban at kampo ng twenty-second I B P A sa Sitio Tublihon, Barangay Rizal, Sorsogon. Ang unang biktima ay isang kinse anyos na batang babaeng ilang ulit na ginahasa ni P F C Hamandre Flores, elemento ng forty-ninth I B P A at anchorman ng programang Good Samaritan, programa sa radyo ng militar sa Radyo Pataba. Ang ikalawang biktima ay isang disisiete anyos na babae.
Noong dos mil onse, labintatlong barangay sa mga bayan ng Casiguran, Gubat at Sorsogon City ang patuloy na inaatake ng operasyong S O T ng forty-ninth I B P A. Noong Pebrero twenty-one, sinalakay ng mga nakadamit sibilyang elemento ng naturang batalyon ang Barangay San Juan Daan, Bulan, Sorsogon. Iligal na pinasok at hinalughog ang kabahayan ng limang sibilyan. Noong Hulyo singko, iligal na inaresto sina Rosabel Mangampo Calayo, treinta y dos anyos, at kanyang mga anak na sina Mark J, dos anyos, at Mark Anthony, isang taong gulang, at pamangking si Ricky Calayo, twenty-tres anyos. Dinala ang apat na biktima sa munisipyo ng Gubat, Sorsogon at doon ininteroga. Noong dos mil dose, na-deploy ang forty-ninth I B P A sa Camarines Norte. Tuloy-tuloy na sinakyada ng Peace and Development Team ng forty-ninth I B P A ang treinta y sais baryo sa bayan ng Labo. Tampok na krimen sa taong ito ang walang pakundangang pamamaril at pagmasaker sa pamilyang Mancera, residente ng Sitio Mapatong, Purok sais, Barangay Malaya, Labo, noong Pebrero twenty-five. Namatay sa insidente sina Benjamin Mancera, kuwarenta y singko anyos, at mga anak niyang sina Michael, diyes anyos, at Richard, siyete anyos. Sugatan din ang isa pang anak ng biktima na si Leonesa, katorse anyos. Namatay din sa insidente si Rafael K. Pedro Lantino, kasapi ng B H B. Noong Abril twenty-nine, walang pakundangan nagpaputok ang mga elemento ng naturang batalyon sa sentrong baryo ng Barangay Maot, Labo. Namatay sa insidente ang sibilyang si Francis Ruales habang isa pang residente ang sugatan. Nasundan pa ito ng pamamaslang kay Barangay Kapitana Merlin Bermas ng Barangay Malaya noong Agosto dos mil dose kung saan kasabay na namatay ang isang kwatro anyos na bata. Si Kapitana Bermas ay tumulong sa pag-aasikaso sa mga labi ng minasaker na pamilyang Mancera at kilalang sumusuporta sa laban kontra militarisasyon. Kilala rin ang batalyon sa pagiging protektor ng malalaking mga ngamkam ng lupa at drug lord sa Camarines Norte. Isa na rito si Ronnie Habitan na kilala sa pagtutulak ng droga sa mga bayan ng Paracale, Panganiban at Labo at sa persahang pang-aagaw ng mga balon ng ginto.